Ang tunay na pinalaya, pinalaya ng anak. Text, John chapter 8 verse 36. Kaya't kung palalayain kayo ng anak, tunay ngang kayo'y magiging malaya. Ama naming makapangyarihan sa lahat na nagbibigay ng liwanag sa gitna ng kadiliman, ikaw lamang ang makakapagpalaya sa makasalanan naming mga puso. Buksan mo ang aming mga mata upang makita namin ang anak, ang Panginoong Hesu Kristo, upang ang bawat isa sa amin ay makaranas ng tunay na kalayaan na mula sa kanyang pangalan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Number 1. Ang malupit na kalayaan ng tao. Alipin ng kasalanan. Basahin natin ang John chapter 8 verse 34. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang bawat gumagawa ng kasalanan ay alipin ng kasalanan. Mga kapatid, hindi tayo ipinanganak na malaya. Hindi ito ang sinasabi ng mundo. Ang mundo ay nagsasabi na gawin mo ang gusto mo. Malaya kang piliin ang iyong landas. Ngunit ayon kay Kristo, ang lahat ng gumagawa ng kasalanan ay alipin ng kasalanan. Hindi ito hyperbole. Ito ay doktrinang totoo. Reformed truth. Totally depravity. Ang puso ng tao ay hindi neutral. Hindi siya naglalakad sa gitna ng kabutihan at kasamaan, na naghihintay lamang na mamali. Hindi. Siya ay patay sa kasalanan. Basahin natin ang Efeso chapter 2 verse 1. Noong unay, patay kayo dahil sa inyong pagsuway at mga kasalanan. Mga kapatid, tayo ay bulag at matigas ang ating puso. Tayo ay rebelde sa Diyos. Basahin natin ang Roma chapter 3 verse 10 hanggang 18. Ayon sa nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Walang nakakaunawa, walang naghahanap sa Diyos. Ang lahat ay lumihis ng landas at nagpakasama. Walang gumagawa ng mabuti, wala kahit isa. Parang bukas na libingan ang kanilang mga lalamunan. Pananalita nila'y pawang panlilinlang. Ang labi nila'y may kamandag ng ahas. Punong-puno ng pagmumura at masakit na salita ang kanilang bibig. Wala silang atubili sa pagpatay ng kapwa. Parang dinaanan ng salot ang kanilang madaanan. Hindi nila alam ang daan ng kapayapaan. Hindi sila marunong matakot sa Diyos. Hindi mo kailangan maging mamamatay tao para maging alipin ng kasalanan. Ang sapat na ebidensya ng pagkaalipin mo ay ang pag-ayaw mo kay Kristo, ang pagiging komportable mo sa mundo, at ang kawalan mo ng tunay na pagsisisi.
Ikalawa, ang kabiguan ng relihiyoso at sariling kabutihan. Ang mga Hudyo sa konteksto ng John chapter 8 ay may religious pride na akala nila dahil sila'y anak ni Abraham, sila ay ligtas. Pero ganito ang sinagot ng Panginoong Hesus sa John chapter 8 verse 39. Kung kayo'y mga anak ni Abraham, gagawin ninyo ang mga gawa ni Abraham. Pero hindi sila naniwala kay Kristo. Bakit? Dahil sila ay hindi tunay na anak ng Diyos. Panlabas na relihiyon ay walang silbi kung walang bagong puso. There are people in hell today who were baptized, who went to church, who serve in ministry yet we never born again. Quote by quote by Paul Washer. Ikatlo, ang kapangyarihan ng anak na magpalaya. Basahin natin ang John chapter 8 verse 36. Kung palalayain kayo ng anak, tunay ngang kayo'y magiging malaya. Hindi sinabi ni Jesus kung magsisikap kayo o susundin ninyo ang 10 utos, kundi kung palalayain kayo ng anak. Mga kapatid, ito ay soberanyang gawa ng Diyos. Ang pagliligtas ay hindi ko gawa, hindi mo gawa. Ito ay gawa ng anak. Siya ang nagpalaya mula sa pagkaalipin ng kasalanan. Paano niya ito ginawa? Sa pamamagitan ng kanyang dugo. Basahin natin ang Efeso chapter 1 verse 7. Sa kanya ay mayroon tayong katubusan sa pamamagitan ng kanyang dugo, ang kapatawaran ng mga makasalanan sa pamamagitan ng kanyang espiritu. Basahin natin ang John chapter 3 verse 3. Maliban ang isang tao ay ipanganak ng muli, hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya sa Ebanghelyo. Ang pananampalatayang ito ay kaloob ng Diyos. Mababasa natin yan sa Efeso chapter 2 verse 8 hanggang 9. Sapagkat dahil sa kagandahan loob ng Diyos kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sino man. When Jesus saved you, We does just forgive your sin. He break the chains. Quoted by John MacArthur. Ikaapat, ang epekto ng tunay na kalayaan. Kung ikaw ay pinalaya ng anak, hindi ka naalipin ng kasalanan. Hindi perpekto, pero may paglaban. May hunger for holiness, may desire sa salita ng Diyos. Naghahangad ng pagsunod, hindi upang maligtas, kundi dahil ligtas ka na. May pagbabago sa buhay, hindi ka nagaya ng dati. Kung wala kang pagkamuhi sa kasalanan mo, kung wala kang uhaw sa kabanalan, kung hindi mo mahal si Kristo, higit sa lahat, baka hindi mo pa nararanasan ang tunay na kalayaan. Ikalima, panawagan, magpakumbaba at sumampalataya sa anak. Kaibigan, ang tanong ay hindi kung relihiyoso ka ba.
kundi kung ikaw ay pinalaya ng anak. Kung hindi mo pa nararanasan ang tunay na paglaya mula sa kasalanan, ngayon ang panahon ng pagliligtas. Lumapit ka kay Kristo, hindi sa pamamagitan ng gawa, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya. Isuko mo ang lahat. Tumalikod sa kasalanan, manampalataya sa kanyang ginawa sa krus. Come to Christ, run to Him, and if you are not willing to, cry out to God, that He may make you willing. By Paul Washer. O Diyos, Ikaw lamang ang may kakayahang magpalaya sa puso ng tao. Palayain mo ang lahat ng naririto na hanggang ngayon ay alipin pa rin ng kasalanan. Ipakita mo sa kanila ang anak at kami namang pinalaya na ay tulungan mo kaming lumakad sa kalayaang iyan na may kabanalan at pasasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Glory to God, mga kapatid. Reform but always reforming.